Madalas ba kayong nag-aaway ng jowa mo o asawa mo? Ganito kasi yan. Pag may problema, pag-usapan yung dalawa ng sarilinan. Huwag niyong pag-usapan ng kapitbahay o ng kaibigan. At lalong-lalo na, huwag i-post sa Facebook kapag nagkagalit kayo dahil hindi yun nakakatulong. Lalo lang lalala pag may hindi pinagkakasunduan. Huwag hayaang humantong sa sakitan at hiwalayan. Pag galit siya, marami talagang sasabihin yan na di maganda. Hayaan mo lang siyang magbunganga. Isipin mo na lang, galit lang siya. Alangan namang purihin ka niya eh, galit nga eh. Ang gawin mo, huwag mo na lang pansinin. Ipasok sa kanang tenga, labas sa kabila. At ito ang magandang gawin. Open communication dapat lagi. Huwag maglihim sa isa't isa. At ang pinakaimportante, dapat nagdi-date pa rin kayo. Binabalikan nyo yung nakaraang nagliligawan pa lang kayo. Lahat ng problema may solusyon. At ang problema, pinag-uusapan, hindi pinag-aawayan.